So yun mga Kurt, for today's vlog, andito tayo ngayon sa MOA, Mall of Asia. Dito tayo kakain sa Rico's Cebu's Best Lechon. Harap lang siya ng seaside, ayan, no? Natapat siya ng Padi's Point. Tsaka yung Ferris wheel. Yo, what's up mga Kurt? So magandang araw sa inyo. For today's vlog, kasama naman natin si Mother. Andito tayo ngayon sa ano, sa Cebu's Best Rico's Lechon. Ayan. Dito sa Mall of Asia. Ayan. Siyempre sinama natin si Mother at ang ating family. Ayan. Ayan. So, yun, hinihintay lang namin yung aming order. Titikman namin yung lechon ng Cebu.
Depende sa dami.
Hi, Mother.
1 point yata parang 300 plus.
Same lang, katulad sa atin.
700 yung ano eh, mahigit.
Anong isda yan, Mi? Tuna? Feeling ko tuna. So, yun, hinihintay pa namin yung ibang food. Meron pa sinigang, no? Tsaka yung lechon, no? Yes. Eh, yun, since alauna na mahigit, <laughs> gutom na kami. Hindi na namin mahintay yung ibang order. Kaya yan, musubo na kami. Right? Siyempre si Mother, eh, gutom na, oh. Unahin natin tikman tong pansit, tsaka itong tuna. Buntot ng tuna. Ayun, oh. Yun, yun. Ito na hinihintay namin. Yung lechon. Ito na yung gusto namin matikman eh. Yan. Ito yung lechon ng Cebu, oh. Isa ito sa dulo. Tikman natin agad to. Ito. So natin sa sauce. Bigyan mo si Inang, ano lang, laman. Dapat kanin.
Binigyan kayong sauce? Wala.
Tikman naman natin ngayon yung laman. Natin yung laman.
Mapapakanin ka talaga. Ito. Lechong Cebu. Ano to, sinigang?
Kare-kare seafood.
Kare-kare seafood, saka yung sinigang.
Sinigang.
Sinigang na ano yun? Sinigang na isda rin?
Salmon.
Ah, sinigang na salmon. Yun, dumating na.
Ulam, ah. Ito,
Dumating na yung lahat yata ng order namin. Ito talaga ang dinayo namin dito, yung lechon, no? Lechon Cebu. Sarap ba yung lechon Cebu? Lechon Cebu, okay ba? There, okay ba yung lechon? Sarap.
Dapat pala yung saucer ng ano, soup. Gagawa tayo ng ganun. Saucer.
Tuna, oh.
Teka lang, hingi ako ng ano, saucer.
Breaded yung balat niya. Lutong. Ito naman yung ating soup. Sinigang na salmon. Yan, Mader, sa marami isda. Ayan. Salmon head. Ito ano to, seafood kare-kare. Si Enzo, pansit lang to eh.
Ayan si Mrs., oh.
Lechon.
Lechon. Na ano din, natupad din yung cravings.
High blood check.
Ay, nabusog na daw si Inang. Ayaw mo na ba? Busog ka na? Huwag na raw siya. Natikman mo ba itong ano, seafood kare-kare? Kare-kare natikman mo? Kain na. So ano lang, konting lechon lang ibinigay sa kanya, laman lang. Puro ano siya, isda. Saka yung pansit. Tikman natin yung ano, seafood kare-kare. So ito yung seafood kare-kare. Meron siyang squid. Meron siyang tahong. Tikman natin. Medyo busog na rin ako eh. Konting pechay. Tikman lang natin yung sarsa. Kasi bagoong mi.
Eh. Ayun ang pakibag
Tikman natin yung sarsa. Oh. Lasang lasa yung mani. Yan yung bagoong. Natin ang konting bagoong.
Who's crying?
Tikman natin, no?
Enzo? Oh, it's Enzo! Abitala, Enzo's crying.
Sarap. Ang lambot din ng ano niya, puset. Saka lasang lasa yung mani niya.
Ano, mag-ano ka na lang yun?
Tahong, no?
Pa-extra order po for take out. Ano, ay, ipakita.
Bagoong. Masarap din seafood kare-kare.
You want more pancit? Ha?
So, ito yung ano nila, mga menu nila. Yan. Ayan yung presyo nila, yung presyo ng lechon.
3 to 5 kilo, 9.4. Gawa nila ay 1 port or 250 grams, 420. 500 grams, 765. Meron silang lechon belly, lechon manok. Ayan. Meron din silang lechon baka. Bukod dyan, meron din silang mga ibang luto. Ayan, mga sinigang, mga kare-kare. So, ayun, natikman na natin ang Rico's Lechon, Cebu's Best. Ayan ang ating family.
Po kasi yan, ma'am. For reference lang ng mga
So, ayun yung nangyari sa aming tanghalian. Nabusog na ang lahat.
4, 5, ano ba yun? Hindi ko maintindihan.
So, ayun, hanggang dito lang yung vlog namin for today. Bye-bye!